Hello mga mamshi. Ayan, may nakita lang ako dito sa tapunan ng basura. Pwede ko pang pakinabangan. Ito, maliban to. Ito siya mga mamshi. Lagayan ng kimchi. Or mga babasagin, kunin natin siya. So, let's go.
So, ayan mga mamshi, naiuwi ko na siya dito sa bahay. Ayan, at tingnan nyo, napakabago niya mga mamshi. Naka-shield pa siya, bagong-bago. Ayan, oh, may ganyan pa siya sa ilalim para hindi magasgasan something siguro. May foam siya. Naka-shield pa siya, bagong-bago mga mamshi. Tingnan nyo, tinapon lang, grabe. Storage box or ano to, lagayan ng kimchi nila dito mga mamshi. Dito nila nilalagay at binuburo yung kimchi. Ayan, so apat siyang piraso. Sinearch ni Opa to mga mamshi. Alam nyo ba yung isang ganito? Ito lang, dalawang piraso na to. Nagkakahalaga na siya ng 1,000. Grabe, ang mahal. Diba? Tinapon lang nila ito, itong dalawa na to. 1,000 na to, di plus pa to, di 2,000 na. Nasa 2,000 mahigit na yan. Kasi 1,000 plus yung, ganito, yung, ayan yung dalawang yan. Diba? Grabe. <laughs> Nakapulot tayo ng ganyan. Bago pa. Grabe talaga mga tinatapong basura dito sa Korea, no, mga mamshi. Ayan, no. Siguro to, amin na lang to. Gagamitin namin. Lagayan namin ng kimchi, mga mamshi, para, ano, mapalitan na yung lagayan namin ng kimchi. Ayun, so nakapulot tayo. Hindi na tayo bibili. Ang mahal nito, mga mamshi. Grabe. Ayan, oh. May bago na kaming lagayan ng kimchi. So, ayun lang.